Hello? Mao ning akong giluto karon, gulay. Butangan nako sa pasayan. Okay. Tapos kapag butangan na.
Ito ang mga bulaklak namin. Yan. Yan. Ang bango ng ulam. Ay, lagyan namin ng asin.
Lagyan namin ng asin, Himalayan salt.
Na ay na napay uwi. At saka malay maikling tuyo.
Ito ay maikling tuyo. Tapos, lagay dayon natin ang sari-sari.
Gulay.
Batong. Ito, ang batong. Ito na, guys. Imikos-mikos nato.
Oh.
Oh.
Man.
Ay, dili kita, uy. Mikos-mikos natin ito para malamian.
At ating takpan ng ilang minuto.
Takpan natin ng ilang minuto.
At amin ng takpan. Yan, lagyan ng Tubig.
tubig. Ito lang kadami nga tubig. Takpan namin Ilang minuto, guys.
ng ilang minuto. So, yan yung nagluluto, guys. At mag bye-bye muna kami. Bye-bye.
Bye-bye sa saglit.